Namik banak ko. Namik kayo pre. Doro bajingko. Nakakak pre. Bajingko kan banak. Sam ni. Nakak. Mating kau. Ako yung balot, sir! Ayan ako ako akong tuhod, balot yung eh? ah? balot. Kabasko, mas tuhod ko yung balot. Kabasko, mas tuhod. Ha? Kabasko, mas tuhod, balot. di pre, sa akin yung balot ako, pre. Ako yung bakal. Nami, kayo ni. Hmm. Wako na sa ayaganay, eh, pre. Pag-breeding ni ah? siya, boss. Kini yung balot ako, boss. Pag-breeding. Pa anak boss. What? What the fuck? Kini kong balot. Da Dagko dag na, balibo? Ha? Ah? Dagko na, balibo na. Palit mo, boss. Oh. Balot? pano ko aguro? itin au 19 ko prekay <laughs> oh, oh, yeah. balot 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 ko. balot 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 na balot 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 16! Huh? A, 16 uh. ha? 25! 25 balot! mo! Mura namin nalang kaya nagpuno balibo, pre. Ha? Pila mo gusto, boss. Balot, boss. Hindi na mo ang mga 10 size, kaya mura na Ha? lang, Ikaw ko na una Ikaw na una palit, pre. na size? palit, pre. 10 size? 10 size? size ko na Palit na mo nalang balot baby kayo, kat... ka Amerika, ginis ay ko kasi kan isa ka pa na anak ginisyo si boss. condition anak pa pa. Ah, balik <laughs> on. Balik una. Ah, grabe lagi boss, katong silingan na mo ka pa sa mga balot boss. Okay, ka palit sa balos balot boss. Oh. Ka anak na yon ka What? What the fuck? Ah, ah ka, ka anak. Ah, ka -anak ngayon, na yon, grabe sustansya ni ko balot. Sa mga 16 na? Ah? O oh, 16 na to ni mo 16. Ka balot boss, 16. Eh? Okay? 16 mo boss na? O oh, 16. 16.

Ah, uh, warinta na, warinta eh. Ising ko, ako sana. Alar ba? Gusto <laughs> ba sustansya na yung boss? Kanya boss? Lame, lame, kayo pre. Eh, dungag ka boss. <coughs> dungag din, boss. Kay, kinlampag din na siya boss. 16 o 19 boss. Ay, ikaw lang sa kao na. 16 o 19. Grabe, di ka kumawag balot pre. <coughs> ha? 16 o 19 boss. Gabalot. Pagin lang. Paris ko to boss. Kapara.

Jangan bajing kau. Kau kada kau. Kau bajing kau ngah balut. Hmm. Ha? Kau <laughs> pernah <An> nabi ini. <laughs> kau nak bos pernah mo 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 mana kan? dalan jing, abai dalan jing. Balut balut mana? Bayat. bayad Na? bayad Bayad. abai repre. Esa esa abai Bayad. Abai